Hindi na umabot ng buhay sa paggamutan ng isang trenta'y singko anyos na ginang na kinilalang si Marjorie Ibuan Macaranas, ex-O F W at residente ng Poblasyon Malasiqui. Sa ulat ni Chief of Police Lieutenant Colonel Edgar Palaylay, nagresponde ang kanyang mga investigador sa reported suicide incident sa Barangay Poblasyon alas siyete kagabi at tali na lamang na ginamit ng biktima ang naabutan sa kanilang bahay dahil naitakbo na ito sa ospital na idineklarang dead on arrival ng attending physician. Sa investigasyon, alas tres trenta ng hapon kahapon iniwan ang biktima sa kanilang bahay ng kanyang mister na si Arneldo Macaranas, tricycle driver, para mamasada at dakong alas sais ng gabi umuwi na ito at laking gulat ng tumambad sa kanya ang nakabiting katawan ng asawa. Nabatid kay Arneldo na umano'y nakakaranas ng mental illness ang biktima mula nang ito'y umuwi galing sa ibang bansa, kaya may maintenance medicine na ito. Para sa M B C T V Network News, ito si Freddy Fajardo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Patay ang isang twenty anyos na binata ng malunod sa dagat ng Barangay Anito sa bayan ng Gamay, Northern Samar. Sa post naman sa Facebook ni Shiren Villasar Paharola, makikita na sinubukan pang i-revive ang biktima, ngunit wala na itong buhay. Nakilala ito sa kanyang apelyido na si Tiberio. Napag-alaman ang nasabing biktima ay naliligo lamang sa dagat nang bigla na lamang daw ito nga malunod matapos na tangayin ng malalaking alon. Tumagal naman ang ilang oras bago ito makita. Ayon naman sa ilang mga residente, delikado ang nasabing lugar kung saan malalaki ang mga alon dito. Patuloy naman ang paalala ng P N P ngayong summer dito sa Northern Samar sa lahat ng mga maliligo sa dagat na ugaliing mag-ingat upang maiwasan ang insidente ng pagkalunod. Para sa M B C T V Network News, ito si Jane Galit Bantayan. Sama-sama tayo, Pilipino.
Balita mula sa Davao City, inaresto ang limang lalaki matapos maaktuhan ng huli ng mga malalaking paniki o malalaking flying foxes pasado alas otso ng gabi sa Barangay Wines, Baguio District. Personal na pinuntahan ng mga personahe ng Department of Environment and Natural Resources o D E N R, City Environment and Natural Resources Office o CENRO, Baguio Police Station at Maritime Group ang nasabing lugar dahil sa natanggap na reklamo may kinalaman sa illegal na aktibidad. Ang limang naaresto nakilalang sila alias King, forty anyos, alias Ivan, treinta y dos anyos, alias Alejandro, sesenta y cuatro anyos, alias Raymark, twenty-four anyos, at alias Eric, forty-six anyos, na kapwa nakatira sa Sitio Kulong, Barangay Malagos District, Davao City. Sa impormasyon mula sa Baguio Police Station na pinapainan ng mga suspek ng saranggola na may kawit upang mahuli ang malalaking paniki. Iligal ang ginawa ng mga suspek kaya naharap sila sa kasong paglabag sa Section twenty-seven o Republic Act nine one four seven o Wildlife Resources Conservation and Protection Act na nagbabawal sa panghuhuli at pagmamayari sa wildlife na walang authorization. Gayunpaman, kaagad nakapiyansa ang limang naaresto. Para sa M B C T V Network News, ito si June Suter. Sama-sama tayo, Pilipino!